Saisi! Lupa yan! Ano ka ba? Naman, naman! Nakaputi ka pa man din.
Tingnan mo si Janelle.
Yak, dirty na si Janelle. Wala na, dirty na, dirty. We, dirty, dirty. Dirty! Mika, wait lang, aasarin ko si Janelle. Janelle, Janelle!
Tisay, Tisay!
Ay, sorry. Dirty, dirty, dirty.
Hindi!
Ayun si Tisay.
Sarado. Dirty.
Hindi!
<laughs> Sungit. Dirty. Ayan o, tingnan mo, look. Look, look. Tingnan mo. Dirty.
Ayaw!
Dirty.
Ew!
Susumbong.
Kakayo!
Hindi ka na magiging crush ni Miguel.
Yeah.
<laughs> Crush mo ba si Miguel?
Opo.
Ba't, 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 ba't mo crush si Miguel?
Gawa ko castle.
Teka, ba't eh, hindi makakagawa ng castle dyan? Ba't mo crush si Miguel?
Opo.
Bakit nga? Bakit? Opo.
Crush ko.
Bakit? Cute ba si Miguel? Mataba si Miguel?
Opo, taba.
Ikaw din, mataba ka ba? Mataba ka ba? Mataba ka ba? Mataba?
Gawa ko castle.
Hindi nga castle yan. Kulit-kulit.
Yan in here.
Alam mo ba na magkaka-worm yung kamay mo? Ayan, oh sus. May worms ka na.
Ew!
Joke lang.
Tingnan mo mukha mo, oh. Tingnan mo mukha mo, oh.
Ew! May worms na. Lalabas na yung worm sa pusod mo.
Ay, ay, no, no, no.
<laughs> Sige.
Hoy!
Anong hoy?
Oh, sige. Huy. Huy! Parang gugulat lang eh, no?
Uy, enough!
Magkaka-worms. May lalabas na worm sa bibig mo. Gusto mo ba yun?
Gusto mo!
Ano? Ano gusto ko? Sige, awayin mo ako. Sige, kita EBIDENSYA. Isusumbong kita kay mama.
Ay, ew!
Hindi ka mama!
Ot? We, <laughs> para iiyak na.
Ay, buhangin na yan.
Iiyak ka na ba? Iiyak ka na ba?
Hindi!
We, iiyak na. Iiyak. <laughs> Ayan na. Malapit na.
Pupunta Bicol, hindi kasama.
<laughs> Malapit na.
Bye-bye.
Malapit na. Ayan na. Pag, nag, pag nagbuka ka ng bibig, lalabas na yung worm. <laughs> Ayan na. Ayan na. Nakaano, nakabitin na.
Aray!
Maganda.
<laughs>
Kita mo dyan. Dito.
Ay, may lumalabas na ba sa puwet?
Meron na, ayan o, ayan.
May lumalabas na ba sa puwet? Ayan, sige. Ayan na din.
Ah!
Oh, <laughs> sige. Kitang-kita sa video. <laughs> Kitang-kita sa video.
Gawatin.
Kasungitan ni Janela. Janelle, ano, ha?
Ayos ko nga. Oo.
Ay, sige, makawawa naman si Hello Kitty. Hello Kitty yan, di ba? Sa,
Gawa ko tong big
ano?
bridge.
Ayan na pala yung ano, yung uod. Ayan na pala, color, anong color ng uod na lumalabas sa bibig?
Ayaw!
Black! May black ng uod na.
Nika!
Oh, sige. <laughs> Ano? Grabe, ang sungit. O, ikaw, ikaw naman.
Wala si Hello Kitty.
Ano naman masasabi mo?
Wala.
Ah! Gumagaya ka na.
Wala na. Wala na si Hello Kitty. Wala na.
Janelle, ayaw na sa'yo ni, ni Kuya Miguel kasi nagaganyan ka, may worms na lumalabas sa bibig. Janelle, ayaw na sa'yo ni Miguel.
Ah! Ay, dito, oh.
<laughs> Janelle, Janelle, look. Ayaw na sa'yo ni Pa.
Ay, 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 ay!
Say, wag kang mambato. Bad yun. Ano ba naman itong mga to?
Abi na to si Gwen.
Bira na natamaan?
Ewan ko lang.
Natamaan mo si Ate Gwen. Lagot, so say sorry, sorry.
Say sorry, sorry.
Say sorry, sorry.
Ah, ah, ah!
Ah!
Ayan, sige. Mag-sorry ka, mag-sorry. Say sorry.
Lagot, ibibigay ko sa mama.
Wag na kasi mambato, Sai.
Gawa tayo na.
Janelle, ayan na yung pet mo. Lilalabasan na ng malaking snake. Snake.
Para rin lalaki.
Tingnan mo, tingnan mo. May snake sa puwet ni Ate Janelle. Look! Mag-split ka ba? Mag-split ka ba?
Uy, uy, uy!
Oh. <laughs> Ba't ka ganun? <laughs> Ewan. Hi! <laughs> Oh, ano yun? Ano yun? Ba't ka nakaganyan? Bakit ka nakaganyan?
Hala!
<laughs>
Hala!
Nakakatawa.
Hala!
Ha? Janelle, so, Sai.
Hala, hala!
Oh, ayan. Oh, oh. Sige. <laughs> Oh, ano yan? What are you doing? Ay, loko. Dirty na yung hand. Gusto mo din magka-worms? May worms na si ate dyan. Oh, mag-spit ka ba? Thanks, spit na.
Dada.
Ah, mm. Hoy! Ayan na yung worm. Where's the worm? Mika, nakikita mo ba yung worm?
One.
<laughs> Ay! Putek na yan. Ayoko na nga mang-asar.
Look at your hands!
Tama na ta.
May worm na, ew!
Okay lang yun. Ay, parang naantok na nga ako. Ako din kanina, yung kahit nga kumakanta si mama, antok na antok na rin ako. Janelle!
Ha?
No, take, take, take picture dyan.
Janela! Janel! Janel! Janela! Ba't kaya yung itsura mo? Grabe, tingnan mo yung pagka-bend ni Sai. Grabe! Bend na bend eh, no?
Dyan, eh, nila.
Kaya nga eh, grabe.
Alala, may, may worm! Talaga naman parang
Sai, ano ba yan?
Ayun ang worm!
Hindi.
Ay,
Ay, worm! Janelle, pagaya ka kasi eh.
Gawa ko ka.
Hindi nga makakagawa ng castle dyan. Aray, putik, may langgam ako.